mga kabagani at kapwa ang tinggeros tunghayan po natin ang apat na uri ng mutya na sumasakop sa apat na elemento yan po ang kidlat na pulahan mutya na langgam mutya ng ipo-ipo at mutya po ng tubig syempre po ang elemento ng apoy ay sa kidlat kumakatawan mutya ng lupa ay sa mutya na langgam at ang hangin po sa mutya ng ipo-ipo at syempre ang mutya ng tubig po ay sa tubig po. Napakaswerte po magkakaroon po ng ganyang apat na uri ng mutya. Kompleto po ang apat na elemento. Halos pang kalatahan na pong depensa yan, pangontra, pampaamo po pang akit yan, maganda sa negosyo o kabuhayan. Napaganda po magtatangan o maghahawak ng apat na elemento na merong apat na uri ng iba't ibang uri ng mutya. Ayan po. Maraming salamat po, God bless.